May mga sandali talaga na kahit gaano mo pilit itago, lumalabas pa rin ang kilig. At yan nga ang nangyari kay Donny Pangilinan matapos mapanood ang viral interview ng kanyang on-screen partner, at marahil, special someone din na si Belle Mariano. Pero teka lang, ano nga bang sinabi ni Belle na hindi napigilan ni Donny ang mag-post agad sa sobrang saya? Ito ang kwento ng Sigurado moment na muling nagpasigla sa DonBelle Nation. Sa isang interview, tinanong si Belle, "Kung may kanta kang maiaalay kay Donny, ano ito?" Hindi na siya nagdalawang isip. Walang pause, walang pag-aalinlangan. Ang sagot ni Belle, "I'm sure, really, really sure." Isang simpleng linya lang, pero sapat na para magliyab ang social media. Trending agad ang #MSigurado, at sa loob ng ilang oras, milyon na ang views. Para sa mga fans, ang sinabi ni Belle ay hindi lang sagot, kundi patunay ng isang matibay na koneksyon. Sa parehong panayam, ibinahagi ni Belle na ang pinakanatatandaan niyang role ay si Kara mula sa Love Is Color Blind, ang unang pelikulang pinagsamahan nila ni Donny. Marami ang napangiti rito. Dahil para sa fans, hindi lang karakter si Kara at Ino, kundi tunay na simbolo ng DonBelle Love Story. Isang paalala kung saan nagsimula ang lahat. At dito na nga pumasok si Sigurado mismo. Ayon sa mga malalapit kay Donny, sobrang kilig daw niya nang mapanood ang interview. Hindi man siya nagsalita publicly noon, pero kita sa mga mata niya yung proud smile, yung mga titig na parang nagsasabing, "Si Belle yan at sigurado ako sa kanya." Kaya nga tinawag siya ng mga fans na Sigurado. Hindi dahil sa mga salita niya, kundi dahil sa consistency niya. Lagi siyang andyan, tahimik pero totoo. Pagkalipas lang ng ilang minuto matapos i-upload ang clip, baha na ang mga komento online. "Donny, please alagaan mo si Belle, she's one of a kind. Sila lang talaga ang sigurado sa isa't isa. This is not just team up, this is real connection." At doon mo mararamdaman kung gaano kalalim ang suporta ng DonBelle fandom. Hindi lang sila nag-cheer, they protect, they believe, they love. Sila ang tinatawag na Team Sigurado. Habang tahimik ang lahat, isang post ang biglang lumabas sa account ni Donny. Isang simpleng larawan lang, captioned, "There's nothing you cannot do, Jesus." Walang hashtag. Walang tag. Walang pangalan. Pero para sa mga fans, sapat na iyon para malaman nilang inspired si Donny. Marahil ay isang pasasalamat. Isang sandaling nakatingin sa langit, pero ang puso kay Belle pa rin bumabalik. Minsan, hindi mo kailangang sabihin ng direkta. Kasi minsan, ang mga ngiti, mga post, at simpleng sagot lang ni Belle sapat na para iparamdam kung gaano sila sigurado sa isa't isa. Kaya kung naniniwala ka ring may mga taong tahimik pero totoo, don't forget to hit like, subscribe.
At i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga kilig stories. Dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat emosyon may kwento.